Hello, welcome sa ating bagong video tutorial. Sa tutorial na to ay magre-repair tayo ng air cooler. So dito meron tayong air cooler na ang brand ay Iwata. So ito ay conventional pa yung control niya, hindi pa siya digital. Tapos ang model niya ay CM13EC-03. So 65 watts to na 220 volt na Iwata. So ito ay na-stock na. Kaya pagawa sa atin, kaso hindi ko na muna testing. So didiretso na ako sa pagbubukas. Kasi sa wire pa lang may mga tama na yung plug natin, no? So sa mga appliance na sira, ito palagi ang una nating i-check. So ano ba ang air cooler? So hindi naman to nalalayo sa electric fan. Ito nga lang ay meron siyang water tub. Ayan, hindi pala kita. Ayan, so madumi siya. Na-stuck talaga siya. Bago ito naman ay air filter niya lang nasa likuran. So natatanggal yan. Okay. Air filter. Parang sa mga aircon, ganyan. Tapos ito yung dinadaanan ng tubig. So ang principle niya lang naman ay electric fan siya na may nagsisirculate na tubig sa likuran. So meron niyang water pump o submersible pump na maliit. Tapos ano pang pinagkaiba sa electric fan? Yun lang. Speed niya 1, 2, 3, off 1, 2, 3. Bago ito ay swing. At ito yung cool. O ibig sabihin ng cool, i-activate niya yung water pump at pag-circulating yung tubig. So check upin natin to at tingnan natin kung ano sira. Una muna, kalasin muna natin siya. So ayan, tinanggal ko pa lang yung ang tawag dito, siguro cooling pin ang tawag dito. O hindi dadalaw yan ng tubig. Okay, tabi natin yan. So anong nakita kagad natin? Meron siyang nakalaylay na capacitor. Ay, hindi kita. So buksan pa natin to. Sa tingin ko ito ay mabubuksan sa ibabaw. So buksan ko lang. Buksan ko lang muna. Okay. So ito yung cover niya sa likod. Natanggal ko na. So ito yung hose para sa submersible pump. So yung submersible pump niya, yung maliit lang na nandun sa ilalim. So ito. Yan yung may dumi na yan. Yan yung kulay itim na yan. Kita ba? Yan. So yung tubig, nakalubog siya sa tubig bago magpa-pump siya pataas dito. Palabas dito sa pin. Bago pababa ulit. Paikot-ikot lang yung tubig so hanggang maubos. Talop na siya. So puputulin ko muna itong plug.
Okay. So ayan, makikita natin yung daanan niya pabalik doon sa kanyang tub. So ayan, meron tayong 220 volt to 240 volt pump, 56 Hz, 8 watt. So testing natin ito mamaya. Buksan din natin. Kung hindi ako nagkakamali, kamukha lang to ng, o nagkakamali talaga, sa mga aquarium, mga pump sa aquarium na ginagamit. Tsaka tiningnan ko to, nasa market pa siya, itong gantong brand, tsaka itong gantong model. Tapos may nakalagay sa kanya na automatic detect na pag wala ng tubig hindi na magpa-pump. So dito wala akong nakitang sensor. So baka ibang model lang to, o baka dito mismo, hindi ko pa na-check yung circuit. So buksan pa natin. So itong mga parts na to ay for cleaning na. So ito ang ating capacitor. Ayan yung swing motor o yung nagde-drive ng left and right. Tapos ang pan natin ay naka-blower. Ano pa nakikita ko? So ang pan ay merong 1, 2, 3, 4, 5, 6. So motor siya na 6 ang leads. Ibig sabihin nito, kapares na kapares siya ng electric fan. So pwede natin siyang i-check ng kapares ng pag-check natin sa electric fan. Pero mas kakalasin ko pa. Gusto ko motor lang makuha ko. Yung bali tatlong motor, tsaka capacitor, tsaka yung mga switch, para malinis na rin yung bahay. Okay. So, andito na tayo. Ito yung motor natin. So, ito yung swing motor natin. 3 to 4 revolution per minute o R-min bago forward siya, 60 Hz. So, okay, 220 volt. So, dalawang wire lang siya. Tapos, itong pump natin, dalawang wire lang din. Okay.
So ito yung plug natin, dito siya nanggaling. Yung brown tsaka yung blue. So para magawa natin to ng mabilisang diagram, babalikan natin yung wiring diagram natin sa electric fan. So magkamukha lang naman sila, kaya paparehas natin. Kagaya nito, itong dalawang capacitor. Ito ay yellow tsaka brown. So lalagyan ko lang yan dito ng marking muna. So kaparehas din siya ng plug ng sinapit. So sa tagal siguro nito naka-stock. So pinamahayan na ng mga mababait. So ito ay switch lang. Meron pang malabong malabo nakalagay cool. Ito swing. So check din natin yan. So itong cool ay pumunta sa, tanggalin natin itong isang swing motor. So swing. Yung cool na switch sa swing nagpunta. So na-repair na to, may mga electrical tape na oh. So ibig sabihin maring nagkabaligtad lang ang pagkakabalik nung unang nagawa o nung huling nagawa. So puputulin ko na rin to. Okay. Ayan, mas makikita natin dito ang durug-durug na wire. Puro ngat-ngat. Okay. Ito yung swing motor. So tabi muna natin yan. Ang swing motor ay pumunta sa isang switch. So switch yan. Mukha lang hindi. Tapos yung pump. Yung pump naman sa kabilang switch. So tanggalin na rin natin to. So itong water pump ay wala pa namang mga tama. So mahalaga tong wire nito ay hindi nasusugatan dahil ayan o, inunti-unti na rin siya. Dahil ito ay nakalubog sa tubig. Okay, tabi rin natin yan. Ano na lang natira? So yung switch na isa, pumunta rin sa kabilang switch. So ito nga palang pump natin, pumunta rin siya sa isang switch. Okay, tapos ng dalawang dulo ng switch, magkasama. Yan yung kulay red. Saan siya papunta? Okay.
Dito. So ito ay 0, 1, 2, 3. Selector switch siya ng speed ng pan, no? So ayan ay 0, 1, 2, 3. So sa 2 siya nagpunta. So sumama lang siya sa number 2 na wire. So ang number 2 ay itong nasa kulay green. So patakbuhin natin siya dito. Dito siya sa green. So ito selector switch na rotary. Ito naman ay yung dependot. So pares lang din naman sila ng principle. Okay. Tanggalin ko na muna lahat to. So meron na tayong diagram. Gagawa na lang ako ng mas magandang diagram. Sa resistance tayo. Ano na nating to test? Ito munang switch. So itong switch ay merong isa dito. Yan yung kulay pula. Yung pumunta sa dalawang switch. Dito muna tayo sa isang switch. Okay, pipindutin ko siya. 1.8 mega ohms. What? Okay, meron naman tayong resistance. Okay, hindi maganda yan. Pako lang sa diin. Kailangan natin ito sikipan ng konti. Open. Dapat to at least mag 0. So okay, hindi maganda tong switch na to. Tingnan natin yung isa. Ha? So mukhang defective na tong dalawang switch natin. Subukan ko rin to kung kaya buksan. Dito naman tayo sa selector switch. So ito ay yung off. 1, 2, 3, off. So mechanically nagana siya. Pati naman tong dalawang to mechanically nagana eh. Hindi ko alam kung ilang taon na naka-stock to. Parang hindi naman kalayo ang pa. So ito yung 0 o yung common ng switch natin. Ito yung 1. So lagay natin sa number 1. 1K.
300 ohms, 280 ohms. So meron ding palag. So hindi rin maganda yung ganyang kataas na resistance, pero nababa siya. Pwede natin sabihin sa tester lang natin yan. So yung mga wire eh bagong balat ko naman. Okay, lagay natin sa number 2. Pindutin ko. Ito pala yung 2. Yan. Dead ma. Ay, mali pala ako nung nilipat na ano. Dapat pala ito dito. So 300 ohms din sa 2. Off natin. Ay, ba? Okay. Lagay natin sa number 3. Open. Didiinan ko lang. So, yun. Siguro to, malilinis pa to. So, tingin ko kaya naman buksan to. Ayun, may bukasan lang siya. Etong dalawang to. So, susubukan ko rin buksan bago. Pag walang pag-asa, palit. Siyempre, bago natin palitan yan o paghirapan, tingnan muna natin tong motor kung okay. So, magaang naman siya ikot. Medyo maganit lang ng konti. Siguro to, kailangan lang ng langis. So, meron din tayo ditong repairable na motor. Saan tayo magte-test? Unang-una, sa dalawang capacitor. So, dito pa lang alam na natin kung buo to. Okay, meron tayong 810 ohms. So, ibig sabihin, yung kabuuan ng winding natin, ulitin ko lang kung hindi nyo pa napanood sa tutorial ko sa electric fan. Ibig sabihin, kabuuan ng winding natin, ayan yung nababasa natin, pabalik dito. So, nandito yung test probe natin. So, itong total ng apat na winding ay 800 ohms o 0.8 kilo ohms. Okay. Ngayon, hanapin natin ang diagram natin kanina. Ang common natin ay black. Tingnan natin dito sa dalawa kung alin yung kasama ng common. So, itong yellow muna, 800 pa rin. So, ibig sabihin, itong yellow ay, ang yellow ay nasaan? Ito, tama ang pagkakamarking ko ng yellow. So, kanina nung minarking ko yung yellow tsaka brown, hindi ako sigurado. Basta dalawang wire lang ng capacitor. So, bakit ako naging sure? Kasi ito, tsaka ito, 800 ohms. Itong common, tsaka ito, 800 ohms pa rin. So, ibig sabihin, buo pa ang thermal fuse natin. Paano natin malaman? Kailangan makakuha tayo ng mababang resistance sa brown, tsaka sa, ito yung kulay black natin. Itong brown tsaka black. So, lipat ko to sa brown.
1 ohms. So, ibig sabihin, ang motor natin ay buo. So, ano yung 1, 2, 3 dito? Hindi na natin kailangan manghula kasi ito yung wire natin. Ang 1 natin ay blue. Ang 2 natin ay white. Ang 3 natin ay red, blue. So, ibig sabihin, ang blue, common tsaka blue. Okay, tingnan natin to dito ang diagram natin. Ito blue, tama. Ito white, bago ito red. So, tumama rin yung kulay ko. So, ibig sabihin, ang common tsaka ang blue ay merong pinakamataas na resistance, 489 ohms. So, ito yung common natin. Kita ba? So, ito yung common natin. Diretso tayo dito. Isang, dalawa, tatlo. So, yun yung tatlong winding. Okay. Susunod na check natin yung white o yung medium o number 2. Mas mababa yan sa ilang kanina. Kanina ay 489. Ito ay 407. So yung red, mas mababa pa dyan. Possible mga 300 plus lang to. 302. Okay. So, buong buo ang ating motor. Ibig sabihin, malaki ang chance ang mapagana pa natin to. Kasi buo pa yung pinakapuso ng system natin. So, anong problema dito sa mga wire? Ang daming tama, nakagat ng daga. So, ayan, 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 ayan. So, na-stuck talaga ito ng matagal. Ano pang isa natin i-check? Yung, tsaka isa pa, meron tayong internal fuse o thermal fuse. So, maganda siya. Siya ay YYHS-75 motor. Okay. So, maganda ang motor. Fuse ang motor natin. Protected. Bago ito ay sa labas pa lang, bushing type to. O bushing type. Ayan yung bahay ng bushing, kitang kita. Sa kabila ganun din. So medyo nakalawang na. Pero magaang pa naman, langisan lang natin yan, paandarin natin. So tingnan natin yung capacitor, 1.2. Okay. Ang nakalagay, 1.5. Buksan natin to. So lagay natin sa capacitance. Okay. Kailangan natin ng tester na may capacitance. Kasi tingnan natin tong capacitor na to. Maganda yung shape niya. Hindi mo siya pagdududaan sira.
So test natin. Kahit magkabaligtad yan, walang problema. Meron tayong 752 nanofarad. So ito ay 1.5 microfarad. So kalahati lang siya. Kailangan natin ng at least 1.2 base dun sa motor niya. So mahalaga na may pantest tayo ng capacitor kung magre-repair tayo ng mga ganito. Kasi ito, kung titingnan natin, ang ganda ng shape niya. Hindi mo mapapansin na sira siya sa panlabas na anyo. So ito ay hindi pa naman sira pero bagsak na. So kalahati na nawala, 50% na, hindi na pwede to. Papalitan na natin to ng capacitor. Hanap muna ako kung meron akong pamalit, kung wala, sama sa bibili natin. Okay, meron pa akong nakuha dito isa. 1.5 din. So test rin natin. So kung mapapansin natin, ito ay 1.5 400 volt. Nakalagay sa motor niya 1.2 500 volt. So okay lang yan. Kasi ang operating voltage lang naman natin ay 220 hanggang 240. So 240, 250, mataas na yan. So hindi tayo aabot dun. Kaya okay lang yan 400 volt. So 1.4. Sabi niya 1.2. Pwede ba to? Pwede to. Konting diferensya lang yan. Lagpas lang tayo ng konti. So wag lang masyadong malaki. So wag tayo lalayo sa rating niya. So kung titingnan niya natin, yung dating nakalagay ay 1.5. So repair na rin to sigurado. Pero ito ay sira na. Puputulin ko na muna ang video dito kasi masyado nang haba. So magagawa na ako ng part 2 kung saan i-check natin ang water pump, ang swing motor, at susubukan natin i-repair ang selector switch o yung speed control niya. Maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo sa video na to. Paabang na lang po ng part 2. Kung di pa kayo nakasubscribe sa ating channel, subscribe na kayo at click nyo na rin ang bell button sa tabi ng subscribe button para ma-notify kayo kapag nag-upload ako ng bagong video. Maraming salamat.